Mga boss, isa sa napakalaking kalokohan ng provincial rate ay itinatakda yung sahod ng mga manggagawa base sa kung saan ka nakatira. O ngayon mga boss, nandito naman tayo sa border ng Valenzuela City at ng Meycauayan, Bulacan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-absurd o gaano kalaking kalokohan yung provincial rate na yan. Etong side ng tulay kung saan ako nakatayo, Valenzuela City to. Ang minimum wage dito, six hundred ninety-five pesos. Pag tumawid ako dyan, mag-iiba na ang minimum wage. Papakita ko sa inyo. Oh, ayan, nasa Meycauayan na ako. Ang minimum wage dito, five hundred seventy hanggang six hundred pesos. Ito yung binabanggit natin mga boss na hindi dapat tinatakda ang sahod batay sa kung saan nakatira ang mga manggagawa. Kita nyo, ilang di pa lang yung itinawid ko. Nag-iba na agad yung sahod ng mga manggagawa. Sa panukalang batas natin na House Bill number ninety-four at House Bill number five six seven eight, gusto natin na mabago yung pagtatakda ng sahod ng mga manggagawa. Hindi dapat yan nakabatay sa kung saan sila nakatira na probinsya o rehiyon. Ang gusto natin, nakabatay sa industriya na kinabibilangan nila. Halimbawa, lahat ng mga magkakasama sa service industry, manufacturing industry, o kung ano pa mang industriya, pare-parehas din dapat ang nakukuha at natatanggap na minimum wage. Sa pamamagitan nitong mga panukalang batas natin, nakokorek natin yung pagiging illogical at pagiging walang kwenta ng pagtatakda ng minimum wage sa bansa natin. Kaya bang gawin yan? Kaya! At sa totoo lang, nangyayari na ngayon yan. Gawin nating halimbawa yung sa gobyerno. Ang sahod ng mga nasa gobyerno, yung mga mayor, congressman, senador, ay hindi naman naka-provincial rate, hindi naman nakabatay kung saan sila nakatira, kundi ibinabatay ang kanilang sahod sa magkakaparehas na trabaho kahit saan man sila nakatira sa Pilipinas. At kung kayang gawin pala yan sa gobyerno, kaya tayo may tinatawag na Salary Standardization Law, edi pwede pala at kakayanin din gawin yan para sa mga manggagawa sa buong Pilipinas. At ito mga boss ang dahilan kung bakit tayo nangangalampag at nag-iingay para mawala na yung walang kwentang provincial rate. Isinusulong din natin na maging batas itong House Bill number ninety-four at House Bill number five six seven eight para yung mga walang logic, illogical, walang kwentang mga batas gaya ng provincial rate, eh maituwid na at hindi na itatakda ang sahod ng mga manggagawa base sa tulay, sa border o lugar kung saan nakatira ang mga manggagawa. Laban lang tayo mga boss!
Tara na, kamanggagawa.